Hello, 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 dear friends and followers. Kumusta? Ito nga, pinag-uusapan namin ni Bossing yung, yung pagiging makakalimutin. Kasi lately nga, napansin ko talagang, ano talaga, lumalala na talaga yung pagiging makakalimutin ko. Jo, nakita mo yung glasses ko?
Ayan o, sa ulo mo.
Ay, Diyos ko, dito lang pala. Ay, grabe na talaga. Pag habang nadadagdagan yung edad ng tao, lalo, lalong nagiging makakalimutin talaga, sa totoo lang.
Eh, anak mo.
Yung ay, yung glasses ko, wala na naman. Dito lang kanina.
Wala ka talaga. <laughs> Nandiyan lang sa damit mo, nakasabit.
Ay, <laughs> Diyos ko. Sabi ko na nga ba eh. Pero at least, no, eh, isang napaka, ano yun, malaking uh, privilege talaga yung ganito na na umaabot tayo sa mga katandaan na naranasan natin paano tumanda, di ba? Parang, naku, Jo,
Bakit?
huwag kang makulitan, ha? Ah, kasi <laughs> hinahanap ko na naman yung glasses ko. <laughs> Hindi ko na naman makita. Wala. Kita mo?
Wala. Wala ka talaga. Suot-suot mo na, oh.
Ha?
Ano ba yan?